Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali, dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong uh, batiin ng uh, advance happy birthday si Diosdado Jing Cervantes. seventy years old na si Jing sa July twenty-eight. Kasama rin sa mga bumabati sa kanya si Juliana Montemayor at Maria Guevara de la Cruz. Happy listening sa ating mga masugid na tagapakinig kay D J Dong Fulio, Ate Ruth Estrada, Lily Nasol, kay Ate Presi Jonco Torres, Enrique Sarabia, Nora Cabantog, Mary Ann Gante, Paz Padilla, Cathy Mamaril, Ate Elsa Francisco, Nora Salvador, Max Manaig, Joel Dionisio, Maria Luisa Doringo, at sa libo-libong tagapakinig sa radyo sa D Z A S seven oh two A M at taga-subaybay sa F B at G C T V.
Ang aking awitin ay iniaalay ko sa Kanya, pagkat siya ang may likha ng aking buhay. Panaginip lamang ang mga hangarin kong kay taas, na ang dulot ay kasing sama ng dating buhay.
Awit ng pag-ibig, ang alay ko't handog sa paglikha mo sa akin, O Diyos. Di ako maunawaan dahil kay Kristong pinaglilingkuran, minsa'y pinagtatawanan ng mga kaibigan. Dinggin mo ang awit ko sa Kanya inialay. Tunay na awitin na may buhay, sapagkat ang musika ay sadyang mahiwaga, kaya't gamitin mong pagpapala. Dinggin mo ang awit ko sa Kanya inialay. Tunay na awitin na may buhay. Panaginip lamang ang mga hangarin kong kay taas, na ang dulot ay kasing sama ng dating buhay. Sa aking buhay, sa buhay.
Ko.
Paano ba natin mailalarawan ang paghahari ng Diyos? Ito ang tatalakayin natin ngayon sa ating Karunungang Buhay sa pamamagitan ng pagbubulay-bulay sa Mateo trese, twenty-four hanggang trenta y singko at kwarenta y kwatro. Babasahin ko ang magandang balita Biblia ng Mateo trese, twenty-four hanggang trenta y singko at kwarenta y kwatro. Nagsalaysay muli si Jesus sa kanila ng isa pang talinghaga. Sinabi niya, ang kaharian ng langit ay katulad ng isang taong naghasik ng mabuting binhi sa kanyang bukid. Isang gabi, habang natutulog ang mga tao, dumating ang kanyang kaaway, naghasik ng mapanirang damo sa triguhan at saka umalis. Nang tumubo at magbunga ang trigo, lumitaw din ang mapanirang damo. Kaya't pumunta ang mga utusan sa may-ari ng bukid at nagtanong, "Hindi po ba mabuting binhi lamang ang inihasik ninyo sa inyong bukid? Bakit po may damo ngayon?" Sumagot siya, "Isang kaaway ang may kagagawan nito." Tinanong siya ng mga utusan, "Bubunutin po ba namin ang mga damo?" "Huwag, baka mabunot pati ang mga trigo," sagot niya. "Hayaan na lamang ninyong lumago kapwa ang damo at ang trigo hanggang sa anihan. Sa pag-aani, sasabihin ko sa mga tagapag-ani, ipunin muna ninyo ang mga damo at inyong pagbigkis-bigkisin at saka sunugin. Pagkatapos, ipunin naman ninyo ang trigo sa aking kamalig." Sa pagpapatuloy, isa pang talinghaga ang isinalaysay ni Jesus sa kanila. Ang kaharian ng langit ay katulad ng isang buto ng mustasa na itinanim ng isang tao sa kanyang bukid. Ang buto ng mustasa ang pinakamaliit sa lahat ng binhi. Ngunit pagtubo nito, ito'y nagiging mas malaki kaysa alinmang halaman at nagiging punong kahoy. Kaya't nakakapagpugad ang mga ibon sa mga sanga nito. Nagsalaysay pa si Jesus ng ibang talinghaga. Ang kaharian ng langit ay katulad ng pampaalsa na inihalo ng isang babae sa tatlong takal na harina hanggang umalsa ang buong masa ng harina. Ang lahat ng ito ay sinabi ni Jesus sa mga tao sa pamamagitan ng mga talinghaga at wala siyang itinuro sa kanila nang hindi sa pamamagitan ng talinghaga.
At doon sa forty-four, ang kaharian ng langit ay katulad ng kayamanang nakabaon sa isang bukid. Nahukay ito ng isang tao, ngunit agad itong tinabunan. Tuwang-tuwa siyang umalis at ibinenta ang lahat ng kanyang ari-arian upang bilhin ang bukid na iyon. Nangaral ang ating Panginoong Hesus sa pamamagitan ng talinghaga, katulad ng narinig ninyo sa mga talatang aking binasa. Ang talinghaga ay isang paraan ng pagsasalaysay na nakabatay sa mga pang-araw-araw na karanasang madaling maunawaan ng tao. Tinutulungan ng talinghaga ang tao na kilalanin ang kanyang sarili, lalo na ang kanyang pagkakasala at pagkukulang, hatulan ng kanyang sarili at pagkatapos ay magpasyang sumunod kay Jesus sa diwa ng pananampalataya upang mapaloob sa kaharian ng Diyos. Inilalarawan ng ating aralin ang paghahari ng Diyos sa pamamagitan ng iba't ibang talinghaga. Ang mga talinghagang ito'y tumutukoy sa mga sumusunod na kalikasan ng paghahari ng Diyos. Ang paghahari ng Diyos ay may simpleng pagsisimula. Ang paghahari ng Diyos ay uh, uh, tago. Ang paghahari ng Diyos ay higit kaysa kayamanang material. At sa paghahari ng Diyos ay inihiwalay ang mga banal sa makasalanan. Sa paniwala ng mga Hudyo, ang paghahari ng Diyos ay isang political event. Hinihintay nila ang takdang panahon na ang sugo ng Diyos na mula sa angkan ni David ay magtatatag ng kaharian ng Diyos sa Israel. Ang sugong ito ang magpapalaya sa Israel mula sa dayuhang imperyo. Sa kaisipan ng mga Hudyo, ang paghahari ng Diyos ay siyang magtatatag ng katarungan at katwiran sa buong lupain ng Israel at tutuldok sa kahirapan. Kaya't ang pangangaral ni Jesus tungkol sa paghahari ng Diyos ay tunay ngang isang mabuting balita. Ngunit ang problema ng mga Hudyo noong panahon ni Jesus ay hindi nila nakikilala ang Mesyas. Hindi rin nila maunawaan ang kalikasan ng paghahari ng Diyos. Ito ang dahilan kung bakit kinakailangang ipaliwanag ni Jesus ang tungkol sa paghahari ng Diyos sa pamamagitan ng talinghaga.
Ang unang puntong tinalakay ni Jesus ay ang simpleng pagsisimula o ang payak na pagsisimula ng kaharian ng Diyos. Dalawang talinghaga ang naglalarawan sa simpleng pagsisimula ng paghahari ng Diyos. Ang una ay ang talinghaga ng butil ng mustasa. Ang paghahari ng Diyos ay inihalintulad sa butil ng mustasa sa kanyang pagpapasimula. Ayon sa description ni Jesus, ang butil ng mustasa ang pinakamaliit sa lahat ng mga binhi. Ngunit kapag natanim na ay lumalago at nagiging pinakamalaki sa lahat ng puno ng gulay. Nagiging punong kahoy ito na napapamugaran ng mga ibon. Nang panahong iyon ay hindi mahahalata ang paglitaw ng paghahari ng Diyos sapagkat taliwas ito sa inaasahan ng mga Hudyo na isang marangyang pamamayagpag sa larangang politikal. Ang paghahari ng Diyos na inumpisahan ni Jesus ay simple at hindi mahahalata sapagkat tahimik itong kumikilos. Ngunit sa hinaharap, ang paghahari ng Diyos ay lalago at lalaki na tulad ng isang malaking puno na makakayang silungan ng lahat ng mga lahi ng tao sa buong daigdig. Hindi lamang mga Hudyo, kundi maging mga Hentil sa pamamagitan ng Iglesia. Ito ang inilalarawan ng mga ibon na namumugad sa punong nagmula sa butil ng mustasa. Mangyayari ito dahil sa paglago ng Iglesia. Ang paglago ng Iglesia ay daraan sa iba't ibang antas. Mula sa butil ay magiging puno ito ng gulay at hindi maglalaon ay magiging ganap na puno. Mula sa maliit na sirkulo ng mga alagad na kinakatawan ng butil ng mustasa, ang paghahari ng Diyos ay lumalagong tahimik ngunit mabilis, tulad ng katayuan ng Iglesia noong panahon ni Mateo, na di lumaon ay naging tila tulad ng puno ng gulay. Noon ay hindi pa ito tunay na puno sapagkat lalago pa ang paghahari ng Diyos sa hinaharap na kabibilangan ng lahat ng mga tao sa daigdig.
Ang ikalawang puntong tinalakay ni Jesus sa pamamagitan ng talinghaga ng lebadura at ng natatagong yaman ay ang pagiging tago ng paghahari ng Diyos. Ito ay kumakatawan o kinakatawan ng lebadurang kapag naihalo na sa tatlong takal na harina ay hindi na makikita sa pag-alsa nito. Sa ganoon ding paraan naman, mauunawaan na ang paghahari ng Diyos ay inihalintulad sa kayamanang nakabaon sa isang bukid. Ngunit nang ito'y matuklasan, ipinagbili ng nakahukay nito ang lahat ng kanyang kayamanan upang bilhin ang bukid na pinagbaunan ng tagong yaman. Nakatago ang paghahari ng Diyos, ngunit ang halaga nito ay higit pa kaysa anumang kayamanang material. Ito ang ikatlong punto ni Jesus. Maraming mga Kristiyano sa ating kapanahunan ang nag-aakala na maingay ang magiging pag-unlad o paglaganap ng paghahari ng Diyos dito sa lupa. Ang iba'y binabago ang laman ng Ebanghelyo at ginagawang pang-akit sa mga taong naghahanap ng tunay na mensahe ng pag-asang nagmumula sa mabuting balitang dala ni Jesus. Ginagawa nilang nakakakiliti ang Ebanghelyo sa mga tainga ng mga nakikinig at ang tinutugunan nito'y ang pagnanais ng tao sa mga material na bagay. Kaya't ang natututuhang yakapin ng tao ay ang Diyos na umaagaw sa atensyon ng tao, ang kayamanan. Ang mga nabanggit ay tumutugon lamang sa mga pagnanasang tugunan ang panlabas na anyo ng pagiging relihiyoso ng isang nilalang. Ngunit hindi naman nagagamot ang mga sakit ng kaluluwa ng tao. Kaya't marami ang pumupuna sa iglesia na walang lalim at puro ingay lamang. Pinagtatawanan ng sanlibutan ang mga Kristiyano at ginawan pa ng karikatura na puro amen at praise the Lord lamang ang alam na sabihin, ngunit hindi kayang ipaliwanag ang pananampalatayang sinasandigan. Ang paghahari ng Diyos ay naghihiwalay sa mga banal at makasalanan. Ito ang ikatlong punto ni Jesus. Tulad ng paraan ng pagkilos sa kasaysayan, ang paghahari ng Diyos ay tahimik na kumikilos at walang makakapigil dito sa pag-abot sa lahat ng tao.
Ang mabuting balita, kung ipangangaral ng tapat at walang halong gimmick, ay tiyak na magpapalambot sa matigas na puso ng tao. Hindi ito imposibleng, hindi ito imposible sapagkat nangyayari na ito. Nakakita na tayo at nakarinig ng patotoo ng pagbabago ng buhay ng mga dating mababangis na kriminal na naging mabubuting nilalang dahil sa katuruan ng mabuting balita. Sinabi ni Jesus na marami ang makakarinig ng kanyang ipapangaral na talinghaga, ngunit kaunti lamang ang makauunawa nito. Gayunman, kung tunay na uunawain ang itinuturo ng talinghaga, makikita natin ang mga sumusunod na katotohanan. Una, tahimik ang pagkilos ng paghahari ng Diyos sa buhay ng tao sapagkat sa isip at sa puso ito nangungusap. Ang tunay na kapangyarihan ng Ebanghelyo ay hindi sa mga panlabas na pamamaraan nakikita at nasusukat. Kapag ang Ebanghelyo ay pumukaw lamang ng mga senses ng paningin, pandinig at panlasa, mababaw ang nagiging tanim nito. Kung hanggang sa emosyon ng tao lamang nakaabot ang marangya at maingay na pangangaral ng salita ng Diyos, kapag dumating ang mga problema at pagsubok ng buhay, madaling tumatalikod sa tinanggap na pananampalataya. Ang tunay na kapangyarihan ng aral ng paghahari ng Diyos ay sa puso at isipan ng tao kumikilos. Ang bunga nito'y malalim na kamulatan sa pag-ibig ng Diyos at nagbubunga ito ng tunay na pagbabagong buhay na siyang pinakamalaking himala. Kaya't ano paman ang mga pagsubok na harapin, patuloy ang pagtitiwala sa Diyos. Mas mabuting matutuhan ng iglesia ang tahimik ngunit tuloy-tuloy na pagtatanim ng butil ng paghahari ng Diyos sa puso ng tao kaysa maghimik na mga pamamaraan na wala namang malalim na bunga sa buhay ng tao. Ang mga Bible studies ay mabuting paraan upang gawin ang pagtatanim na ito. Ganoon din naman ang bunga ng malalim at maayos na pangangaral ng salita ng Diyos.
Maraming kaluluwa ang maliligtas at lalago sa pananampalataya. Ikalawa, sapagkat ang paghahari ng Diyos ay tahimik na kumikilos, ang paglago nito sa puso ng tao ay dahan-dahan, ngunit malalim. Ang gusto ng maraming Kristiyano ngayon ay ang agarang pamumunga ng mga itinanim sa puso ng tao. Hindi ito kaagad mangyayari. Kailangan dito ang tuloy-tuloy na pangangalaga at pagmamalasakit. Ganito ang kalikasan ng bawat butil na itinatanim sa lupa. Walang maikling paraan upang maging halaman ng isang butil. May proseso itong pinagdaraanan. Gayon din naman ang paglikha ng pananampalataya sa puso ng tao. Ang gawing halaman, ang butil ng pananampalataya sa puso ng tao ay gawain ng banal na Espiritu. Ang tungkulin lamang ng tao ay ang maging tapat sa kanyang pagkakatawag na ipangaral ang salita ng Diyos. Ang paglago ng butil at ang pamumunga nito ay unti-unting mangyayari, kaya't kailangan ang katiyagaan. Mabagal man ang prosesong ito, ngunit malalim naman ang kapit ng magiging ugat nito sa puso ng tao. Ikatlo, walang makakapigil sa paglago ng paghahari ng Diyos kahit na ito'y tahimik at dahan-dahang kumikilos. Ang Diyos ang gumagarantiya na walang makakapigil sa paglago ng kanyang paghahari sa daigdig. Kaya't ang inaasahan ng Diyos sa tao ay ang maging tapat sa gawaing ipinagkatiwala sa Kanya. Kung sigurado na ang paglagong ito, huwag na nating dagdagan pa ng mga pamamaraan na makasisira lamang sa pag-usad ng paghahari ng Diyos. Huwag nating dagdagan ng kung ano-anong ingay ang pangangaral ng salita ng Diyos upang di nito maagaw at mailayo ang, ang atensyon ng tao. Tigilan natin ang maging mapagpaimbabaw sapagkat nababasa ito ng sanlibutan. Maging tapat tayo sa paghahayag ng Ebanghelyo.
Tahimik man ang pagsibol ng butil, asahan nating ito ay dahan-dahan ngunit tuloy-tuloy na kumikilos upang mapangyari ang mabuting kalooban ng Diyos sa buong daigdig. Ang tungkulin natin bilang mga tagasunod ni Jesus ay ang maging tapat sa pagkakatawag sa atin. Tayo'y manalangin. O banal naming Diyos, maraming marami pong salamat sa paalala na ang iyong kaharian ay nangyayari ng tahimik at dahan-dahan, ngunit ito ay malalim na itinatanim sa aming puso at isip. Kayo lamang ang maaaring magpabago sa buhay ng sinuman, ngunit maaari kaming pagamit sa iyo sa pamamagitan ng pagiging tapat namin sa iyong pagkatawag. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay sa ating programa. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.